Mag-uurong po muna ako. Na, masakit po kasi yung aking binti, kaya hindi po ako makapag ano, hindi ako makatayo. Try ko mag-urong ng nakatayo. Masakit lang. Ay. Urong po muna tayo. Ayan guys, mag-urong muna tayo. Kaya mag-ano muna kay habang hindi masyado masakit ang ating tuhod, binti, uurong muna. Ito ang ating mga trabaho muna. Kaya po plastic ang aming plato, yung mga apo ko. Tinago ko na guys yung aking mga babasagin na plato kasi ayaw nila, gusto nilang ganito mga plato. Pabor naman sa akin. Ayan, uupo na naman ako. Masakit na yung aking kuang binti. Hindi ako makatagal ng tayo guys, kaya masakit ang binti ko. Dalawang apo ko kasi ayaw nila ng babasagin. Kasi pagka ano, magagalit siguro, natatakot, nakagalitan pag nakabasag sila. Ayan. Ganito lang guys pagka magtatrabaho. Kasi mahirap naman na wala tayong tatrabahuhin. Binigyan ako ng leche flan ng kumare ko. Ayan guys, hugasan ko muna yung ulit ng aking kuwang palanggana. Ayan. Para hindi ba marumi, hindi ba? Ano ba yan?
Alako!
Kasi mahirap. Marumi yung planggana ang pagkakaroon ng kuwan. Ayan. Ayan guys. Kasi mahirap yung marumi. Kailangan lagi tayong malinis guys. Wala akong gripo dito sa may lababo kaya tinatabo ko lang ng ganyan, oh. Pero parang running water din siya kasi di ko man inaano, ayan, ganyan. Tinatabo ko lang, malakas nga lang sa tubig, guys. Ayan, oh. Para din siyang running water. Ano?
Asan yung lapis na nibili ni Mama yung order?
Bakit?
Eh, wala na ang lapis. Sira-sira na.
Sa Lunes na, wala namang pasok bukas. Di ba Saturday bukas?
Ngayon na, Nay.
May ginagawa pa ako. Ano? Hindi ko makakalimutan. Di sabihin mo lang sa akin, ang dami-dami mong lapis. Di ba guys, para siyang running water din. Mahirap na guys talaga yung tumatanda guys. Marami pag ano yung ating sigla nung kabataan, hindi na tulad talaga. Kumbaga ano ngayon, ako buhat nung mag-60 talaga, ang dami ko nang naramdaman, pero talaga pinipilit ko pa rin magtrabaho kasi mahirap yung wala naman tatrabahuhin. Pero mas gusto ko talaga yung nagtatrabaho ako. Ayaw ko nang hindi, ano. Kaya ako kahit masakit ang binti ko, nagtatrabaho. Ayan, tapos na ako maghugas ng plato.
Aray ko guys. Bukas ng umaga, mag-aano naman ako, magwawalis-walis. Kasi, kumbaga ano, kailangan din talaga ma-exercise. Hugasan ko muna yung aking, ano ng kuwan. Hugasan ko. Saan ba? Wow. Ayan, ganyan lang guys ang aking trabaho. Pagka ano, ayan. Kailangan talaga maglinis-linis din. Kaya ko kasi nang wala bang tatrabahuhin. Kahit ganito guys, trabaho pa rin tayo kasi hanggat kaya naman ng katawan. Ano ba yan? Ano yan? Guys, ang hirap maging mahirap, no? Tingnan mo nga yung bahay namin guys. Oh, wala pa kaming bahay na matino. Yan guys. Talaga mahirap ang maging mahirap.
Kaya napakaswerte po yung may mga kaya sa buhay. Pero ako, hindi ako nahihiya kahit ako mahirap. Di bale na pong mahirap, basta't panatag ang ating kalooban, masaya ang buong pamilya, wala lang sakit, ganun lang. Basta ako ang hiling ko lang sa Diyos, niya papagpalain lang itong aking ginagawa. Tapos makatulong ba sa pamilya at sa mga buo sa mga anak ko, ganun. Hindi naman ako naghahangad na yumaman. Basta yung bang katamtaman lang. Yun lang, makatulong ako sa aking mga anak, ganun. Pero kung maghahangad ng yaman, hindi na siguro tayo yayaman kasi hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Ayan guys, tapos na ako mag-urong. Malinis na yung amin lababo. Ayan oh. Ayan oh. Talagang guys, wala kaming maano pa, wala pa kaming magandang bahay. Ayan. Ayan yung aking kusina. Ayan. Yung aking kakalanan. Ayun oh. Tagpi-tagpi pa lang yan guys. Ayan, thank you so much.